Hi mga sipag, nagawi po sa ating lahat. So share ko sa mga sipag, you know. So, marami po nagtatanong sa akin dito na ito po ay maraming nagno-notif daw sa kanila na meron daw silang violation or restriction appeal o ano bang klase dyan na yan daw po ay nagkaroon sila ng violation po at mag-appeal daw po sila. Mga kasipag, wag po kayo basta-basta maniniwala dyan po mga kasipag, you know. Yan po ay mga budol-budol, mga hacker scam. Pag once na kiniklik nyo po yung link na ibinigay nila po dyan dahil ikaw po ay nag-worry mga kasipag, yan na po, kagaya po dito kay sir, no, na nagtanong po sa akin, gaya dito sa kanyang, meron daw nag-notif sa kanya, restriction appeal, no. So ang nangyari po mga kasipag, you know, meron pong binigay sa kanya na link kasi akala po niya po ay Facebook po yung nag-notif sa kanya na kinakailangan mag-appeal or mayroon siyang violation na dapat daw ganitong gawin. Mga kasipag, wag po kayo basta-basta maniniwala dyan. I-check nyo po iyang profile na yan or yung name na yan, restriction appeal, malalaman nyo po mga kasipag, you know, gawang account lang po yan. Facebook page na gawa lang po iyan na, na kayo po ay nag-worry dahil sa nakalagay ito ay not address or meron kayong violation dyan. Yan po ay pangalan lang po o tin, ah, talaga nilagay lang po nila sa brand name ng page nila. Pero hindi po yan si uh, Facebook. So makikita nyo po dyan mga kasipag, ano, tingnan nyo po. Iilan lang po yung followers. Dalawa, lima, wala pang sampu, no? Ibig sabihin mga scammer yan, mga budol yan. Pag once na ikaw ay mauto dyan mga kasipag, kagaya po kay Sir Jason, shout out po Sir Jason, no? Ang nangyari sa kanya mga kasipag, you know, yung Facebook page niya po mga kasipag, ay yun na nga na-hack kasi siya po ay hindi niya alam at ignorant pa talaga. Ang dami po natin mga content creator dito na hindi po nalalaman talaga, no? So ang dami po ngayong hacker mga kasipag at possible masayang po ang inyong Facebook page, yung Facebook profile account, yun ang nakakatakot pag once na ma-hack pa yung inyong Facebook profile account, no? So yung Facebook page niya po mga kasipag, you know, ay ito po ay na-hack dahil daw po na-click niya yon, na-process niya po yung link na iyon na ibinigay at ito na po nangyari, ang nakapag-access na po sa kanyang Facebook page ay ito na po, Kamlesh Kumar. Ang mga kasipag, you know, karamihan pa naman po na magagaling mag-hack ay itong mga Indiano. Ang mga kasipag, you know, yung mga iba-ibang mga tao na magagaling dyan sa talagang itong social media, karamihan doon sa ibang bansa. At meron din naman po tayo dito mga kasipag, yung mga legend. Ano mga kasipag, you know, yung kanyang Facebook page, meron na po itong ibang owning na business account, meron na pong ibang nakapag-access. At ang problem sa mga kasipag, you know, ay siya po ay hindi na po siya halos maka-access nito at makapag, ah, wala na po siya talagang halos karapatan na mag-upload, mag-manage sa Facebook page na ito. Kasi nahack na. Ang nakakatakot dito mga kasipag, you know, paano nalapag ating Facebook profile account?
So make sure nyo po mga kasipag, you know, yung mga nagno-notif dyan na kayo daw po ay merong violation, hindi po yan mga kasipag, you know, message yan na talagang ino-notif nila po mga kasipag, you know, magme-message po sila. Then yung name na yan, yung click nyo po yung profile, check nyo po muna mga kasipag, hindi po yan si Meta, hindi po yan si Facebook. At ayun na, makikita mo po, eh, ilan lang po yung followers. Mga scammer yan, mga budol yan. Pag once na kiniklik nyo po yung sinasabi nilang link mga kasipag, you know, yung uh, ipaprocess daw, proceed nyo po mga kasipag, possible na mahack kayo, kagaya po kay Sir Jason. Ang hirap na po, no, makuha iyang Facebook page natin. Maliban na lang kasi patutulungan tayo ni Facebook, no, karamihan pa naman si Facebook, naging priority niya po. Agad-agad pansinin niya yung mga meron pong nagbabayad na five hundred, nagsasubscribe sa kanya monthly. Pag once na hindi po tayo nag-subscribe, pag nag-appeal uh, tayo, mga kasipag, hindi tayo halos papansinin po ni Facebook yung ating mga concern, no? Yung mga aberya sa ating Facebook account o Facebook page. No, mga kasipag, lagi nyo po tatandaan na karamihan po pinapansin po ni Facebook, yung naging priority niya po yung nagbabayad sa kanya ng monthly, halos five hundred. Ito po mga kasipag. Ay, make sure nyo po, huwag kayong basta-basta maniniwala mga kasipag, ha. Sayang po ang inyong Facebook page or Facebook profile account. Kagaya po kay Sir Jason, nahack na po. Huwag po kayo basta-basta agad-agad mag-worry dyan pag meron magno-notif, no. Alamin nyo po muna, click nyo po yung profile, name. Pag once na ito nakikita nyo na ilan lang yung followers at hindi po yan si Meta, hindi po yan si Facebook, mga kasipag, ignore nyo yan at pwede nyo po yung i-report. Pwede po kayo mag-appeal kay Facebook, mag-concern at i-report nyo po yung mga Facebook account na mga ganun or Facebook page na mga ganun na hacker. Mga kasipag, ha, maging aware po tayo para hindi po sayang yung effort nyo, yung Facebook page nyo, o yung Facebook profile account nyo. So yan po masipag, sana po meron kayong natutunan sa content video at sa po napakatulong. Maging aware po tayo dito at sana po nagustuhan nyo. At kung mayroon kayong natutunan sa content video masipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na CrisTv po. Pasubscribe na po masipag at pindutin na rin po ang share button para masid sa bagong videos i-upload. At huwag nyo na po kalimutan mag-like and share mga kasipag. Maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.